Mas nauna pa sila kay Quiboloy. Diyan na sila isinilang, diyan sila lumaki. Ang claim talaga nila ay sa kanila yung lupa. According to the narrative, ang perpetrator ay yung Kingdom of Jesus Christ. Pumunta sa CHR, nagpa-file ng mga cases against. Pero as to negotiate with Pastor Quiboloy, walang nangyaring ganon.
Aman.
Iyon ang bagong reklamo na naman, no? Kaugnay sa pang-aagaw ng lupa. At may bagong rebelasyon din, may bata daw na inadapt si Pastor Apollo Quiboloy. Ito ay pinakita sa picture. Pinalaki, ang pangalan ay Stephanie. At nang pinalaki ito si Stephanie, ay nagiging kabahagi na sa inner circle ni Pastor Apollo Quiboloy. At inaalay niya ang kanyang katawan at kaluluwa para kay Pastor Apollo Quiboloy. Ito si Stephanie. No? At ito daw ang larawan niya noong bata pa na inadapt ni Pastor Apollo Quiboloy. Kadalasan sa mga miyembro ni Pastor Apollo Quiboloy, yung iba ay mga anak sa hiwalay na mga magulang o yung iba naman ay single mom. At ito, pinalaki si Stephanie, dalawa sila na magkapatid. At ininegotiate ito sa kanyang lola para doon sa kingdom maninirahan at pinalaki. Ito ang picture na ipinakita sa social media. At ito ang larawan sa napakagandang bata at lumaki na inaalay niya. Umano ito na, no? Na nasa inner circle ni Pastor Apollo Quiboloy. Oh. So, di daw umano ito pinagtapos sa pag-aaral. At mapansin natin dito sa picture niya, lumaki na siya. Kasama niya si Pastor Apollo Quiboloy. No? Oh. At ito, magaling magkanta.
That's why, Pastor, I am more than contented right now because I have the love of the Almighty Father through you, Pastor. With all my heart, I love you so much. Pastor, I'm committing my heart, soul, and spirit, even my whole body, as a living sacrifice, and my whole life to the Almighty Father through you, Pastor. And if I have another life, I will still offer it to the one that has given me this blessed life with you, Pastor, here in the kingdom.
I give back all the glory, honor, and praise to the Almighty Father through His anointed and appointed Son and King, the owner of my soul. Amen. Hallelujah!
Si Stephanie Ibarra.
Ito ang revelasyon sa dating miyembro.
Lagi ko namang na-features to dito, no? Ito si Stephanie Ibarra ay bata pa to nung doon kay Quiboloy. Actually, si Renita Fernandez, yung isa sa mga nakita ninyo sa Rappler, siya yung nag-convince sa nanay at sa lola nitong ni Stephanie. Si Stephanie nung time na yun ay ano pa lang siguro nasa 5 years old. At kinonvince ni Renita Fernandez, yung lola, na tawag nito, na mag full time itong bata. So kasi yung sitwasyon nila mahirap din. Yun naman ang focus ni Quiboloy, no? Eh, ang focus ni Quiboloy sa kanyang conversion of members ay yung mga broken family, yung single mom or single dad o kaya broken family. Yun ang focus ni Quiboloy kasi yung bang walang strong family unit, no? Kaya lahat, majority, I'm not gonna say lahat kasi meron din naman sigurong, mga iilan na nabuo yung family na naging convert ni Quiboloy. But mostly po sa mga converts ni Quiboloy ay mga single mom or single parents, broken family, no? So itong si Stephanie Ibarra, single mom, nasa lola, yung nanay niya tsaka yung lola niya magkasama sa isang bahay. Kasi yung nanay ni Stephanie, yung bang tawag nito, nagtatrabaho sa gabi, ganun. So may kapatid ito si Stephanie na si Ruth, babae din, older than her ng 2 years, I think. So si Stephanie, nung time na kinumbinsi ni Renita Fernandez itong lola nito na ialay daw itong mga bata, maging adopted ni Quiboloy. 5 years old si Stephanie and I think 7 years old si Ruth nung time na yon. Eh, yung nanay, hirap din sa buhay, kaya pumayag. Oh, so, naging member sila at lumipat doon sa compound at doon na naging malapit na, inumpisahan na si Stephanie na maging malapit kay Quiboloy, hanggang nasanay na yung bata, no? So, Based sa ating stories, no, ito si Stephanie ay minor pa na inumpisahan ni Quiboloy. Kasi doon, kapag bata ka na pumasok doon, hindi ka naman gagalawin ni Quiboloy, hindi ka iaalay unless you have your period, no, pag may menstruation na yung bata. So after the first menstruation, yan na ang sanctification <laughs> na tinatawag, no. Ito naman, itong isa si Claudette, itong si Claudette ay pamangkin to ng isang coordinator ni Quiboloy. Isa din ito sa mga inner of the innermost na ngayon ay lumabas na, no? So, yan ang mga papel nila sa buhay ni Quiboloy. So, saan ba ito ngayon? Ito si Stephanie. Si Stephanie ay isa sa mga paboritong pastoral ni Quiboloy. Ngayon, si Stephanie ay siguro mga ano na si Stephanie ngayon, 30 something years old, 32 or 33. Pero hanggang third grade lang po ang natapos ni Stephanie. Kasi yan si Quiboloy, ayaw niya na paaralin itong mga ito, lalo na to si Stephanie kasi maganda nga, no? Nung ano kasi nung bata to, natural naman na may crush-crush sa school, di ba? Nagagalit yan si Quiboloy. Kaya pinahinto hanggang ano lang, grade 3 ang bata. Ngayon, titingnan mo parang ang galing magsalita pero lahat yun may ano, may binabasa, no? Kaya kawawa, kawawa. Now, how can someone start with a new life na like na ganyan ang sitwasyon? Kaya for me, no, ang mas awa ang nangingibabaw sa atin, sa kanila. Pero hindi naman natin pwede kasi na it's because of the awa. Kalimutan na lang natin yung justice, no? Hayaan na lang natin na mag-propagate itong mga abuses na ganito. Kaya ganito tayo kasi gusto natin na mabigyan din sila ng new start pa, ng bagong pagkakataon at makita natin na sana ma-enjoy man lang nila yung buhay. Ilang beses na din to si Stephanie na lumayas, no, sa compound, pero laging nahuhuli kasi walang ano, di ba, hindi marunong dumiskarte, hindi marunong mag-analyze kung ano yung dapat gawin. Meron bang lalayas na yung dala mo yung mga ilang ilang suitcases na ang lalaki, lalayas ka tapos mag-tricycle, mahuhuli ka talaga. So ganun ang sitwasyon, hindi siya advanced na mag-isip compared sa ibang mga pastoral na may mga utak. Yung mga may utak talaga na pastoral, wala na. Matagal nang lumayas. Pero itong mga ano, medyo kulang ng kunti, nanatili doon. So ganyan po ang sitwasyon doon at ang mga papel ng mga ito. Sa susunod po, pag-usapan din natin yung iba pa, na yung ibang mga pastoral ay nag-asawa na at anong nangyari sa kanilang mga anak.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.